Hi, hello! What's up, what's up mga okay mga friends? Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. And ngayon, ang aking ibibideo, ang aking video ay uh, update. Update nitong, nitong aking mga tanim na ampalaya, di ba? Uh, mga one month na yata ay nakalipas noon or more than one month na. Eto, i-update ko ano ba ang nangyari dito sa mga itinanim kong ampalaya at ano ang uh, mga na na-encounter ko na problema dito sa mga tanim kong ampalaya. Yun ang gusto kong i-share sa inyo para uh, meron tayong matutunan at ma-share ko naman sa inyo para maiwasan nyo rin. Okay? So ito, titingnan natin yung ating, aking mga tanim na ampalaya. Let's go! Ito na po, inuuna na natin dito. At nakita nyo, napansin nyo, may flowers na, di ba? May mga flowers na yan, ayun oh. So at yan, gagapang yan dyan. Ito na yung isa. Oh. So ano napapansin nyo? Parang hindi sila pantay-pantay na lumalaki, ano? Ayan. Yan, ito yung huling-huli kong inilipat. So ngayon pupunta na tayo doon sa kabila. Ayan na po ang aking mga ampalaya. Nakikita nyo naman, di ba? <laughs> Malapit na nilang masakop lahat ng ano, mga gagapangan. Ayan yung nasa dulo, oh, maliliit, maliit pa siya, oh. Ito mas malaki na. Ayan. Oh, nakikita nyo, mas malalaki dito sa area na to, oh. Oh, yun nga, pansin natin, ano, hindi pantay-pantay ang kanilang paglaki. At ayun na. So, ayun. Ayan na po, oh, talagang sinakop na nila yung ating gapangan. Oh, ayan na, oh, ang ganda ng tingnan, oh. Yan. Oh, at mapapansin natin, may mga flowers na rin dito. At syempre, ang napakagandang good news ay meron ng bunga. Ayan na. Ayan, papakita ko sa inyo, bunga yan, oh. Bunga. Marami na yan. At uh, meron ng malaki na pwede nang kainin, anihin. Ayan, oh. Nakita nyo, laki niya nandyan, oh. So, ayan. Yun. Flowers. Ayan pa. Ayan. So, ayan pa, oh. Oh. Ayan, meron na nga mga maliliit na bago. Ayan, marami pa yan. Dito sa kabila, maraming maliliit dyan. Ayan, oh. Ayan. So, ngayon ay, uh, syempre, ayan, kukunin ko na itong pinakamalaki kasi tingnan nyo, nahinog na, oh. Kukunin ko na yan. Oop. Yan. Ito na. So, ngayon, uh, ito naman ang mga naging problema natin dito. Ayan. Ipapakita ko sa inyo.
Yung mga problema, ayan, nakita nyo, yan. Ah, ito oh. Ayan oh, yan. So nakita nyo, natuyo. Meron pa, ano pa? Ito pa. Ayan pa oh, yan oh. Yan, natuyo. Bunga yan. At marami pa ako natanggal dito ng mga natuyo na. So, nasan pa? Ah, ito pa. Ayan, ito pa, isa sa mga natuyo na bunga, ayan. Tapos meron pa rito sa may bandang taas eh. Ayan. So, ayan po. Ang ating uh, mga naging problema, merong batang-bata pa eh nahihinog kagad. Ayan po ang aking ampalaya update at uh, ang saya-saya ko dahil ayun, namumulaklak na at uh, meron ng mga bunga, di ba? Ang bilis, parang isang buwan at kalahati pa lang. Anong unang-una kong blinag ito. At uh, yun ang uh, napakasaya ko dahil wow, nakapagpabunga ako ng ampalaya at uh, at uh, nakakalungkot din dahil may mga na-encounter akong problema kaya ako nag-video. Yun ang gusto kong i-share sa inyo. Ano ba yung problema nating na-encounter? Napapansin nyo, di ba? Hindi sila pantay-pantay na lumalaki. Ayun, tingnan nyo, oh. Ayan. Ayan. Hindi sila pantay-pantay na lumalaki at uh, sa totoo lang, marami na ako dapat na ani rito. Kaya lang, marami rin ako na-encounter na yung marami ako na-encounter at yung isa niyang problema, yung ang bilis-bilis niyang nahihinog. Kagaya nitong isang to, di ba? O, kinuha ko na at uh, maisama na sa gulay. Isa pa lang, ah, parang ito na yung first ani ko. <laughs> Isa, isang piraso na nahinog pa. Kinuha ko na kasi baka lalong mahinog na mahinog, wala na. So marami na kasing nahinog dyan at uh, inalis ko na lang din. At yun ang isang problema. So hindi pantay-pantay na paglaki, tapos uh, na, nahihinog agad at nabubulok. Ayun, yun ang ating problema na na isi-share ko sa inyo sa aking susunod na update sa aking uh, next ampalaya update. Dahil uh, pag sinabi ko ngayon at masyadong matagal, ay naku, wala na, hindi na nat, uh, maiinip na kayo. Kaya sa sunod na vlog na lang yun para hindi naman masyadong mahaba at uh, mahaba itong aking video at uh, tama rin na kayong manood. Kaya next vlog sana po abangan nyo. Kaya yung mga ano dyan, yung mga bagong dating lang sa aking channel, sana po paki-subscribe nyo si Coach Manny at paki-click na rin yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video dahil marami pa po tayong uh, isi-share sa inyong mga video dito. At sana abangan natin yung next update. Ano ba talaga yung reason? Bakit uh, ang bilis-bilis nilang mahinog, nabubulok, at uh, bakit uh, ano uh, hindi pantay-pantay yung paglaki. Yung mga expert dyan, comment down below kung meron kayong uh, mai-share sa ating mga manonood. Ayun po. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. God bless you all. Bye!